For today's video, mga idol, nagkaabutan na kami. Kalma, sticker logo lang ito, mga idol.
Nice!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Pare Koy!
Dala mo na yung sticker ko.
Dito. Naghatid ako kay Marga.
Saan?
Oo.
Ah, ito pala yung warehouse ng GNT. Hello, what's up, mga idol? Good morning. Dito pala ako sa lugar ng, di ko alam kung anong street ito. Pero basta sakop pa ito ng Tiniguiban. Dati, diniretso ko yan, akala ko may lagusan hanggang papuntang San Jose. Yung pala wala. Kaya bumalik na lang ako. Dati may parcel ako. Nag-order ako ng compressor. So dito ko kinuha kasi sabi na ng rider dito nila kaya i-deliver. Kaya pinick up ko na lang dito. Ito nga pala yung warehouse ng GNT dito sa may Tiniguiban. Kaya nung nagkaroon ako ng parcel, ako na lang nag-pick up kasi tumawag yung rider. Sabi niya, "Sir, hindi ko kaya yung parcel mo. Ang bigat. Kunin mo na lang dito." Kaya yun, kinuha ko na lang dyan yung compressor ko. Dala-dala ko yung sasakyan. Buti that time, may dala-dala akong tali sa may sasakyan. Kung wala, wala talaga. Kasi nga, wala silang tali. Lugar nga pala, mga idol, sakop ito ng Barangay Tiniguiban. Ayan o. Yung sa harap niyan, Seminario de San Jose. Inaayos pala yung kalsada dito, mga idol. Kaya sa bago pa lang pupunta dito, dobleng ingat. Baka di mo mamalayan, mabangga mo na ang karatula ng signboard. Oops! Traffic. Pati pala dito, mga idol, inaayos din ang kalsada tagos papunta ng Socrates. Oops! Shout out, mga idol. Ingat, ride safe. At dito nga, inovertakean ko na ang tricycle. Kasi nga, magagalit sa akin si Dr. Abelo.
Talaga? Di sana pina-billboard mo.
Baka magkarasis ang aking pagmumukha.
Pogi ako!
Yan nakikita yung building, mga idol. Yan ang Medical Ace Hospital. Yan ang bagong hospital dito sa lungsod ng Puerto Princesa. Kaya lang, medyo may kamahalan. Tara, mga idol, bilisan na natin. Kasi nga may naghihintay sa atin dun sa may tindahan. Naghihingi ng logo sticker. Yun, mga idol, dito pala tayo sa may intersection. Intersection papuntang BM. Yung dito, yun yung Adventist Hospital. Ito dito lang yung medyo madugo. Kailangan talaga doble ingat dito. Kasi nga daming mga sasakyan, hindi mo alam. Ayun, may mga mabibilis. Tapos ito pa yung pick up, ayaw magbigay sa akin. Kaya hinintay ko na lang siya mag-alis. Yung motor nairita na rin sa likod ko eh. Sabi ko, ako muna.
Ladies first. Mga idol, malapit na tayo dun sa tindahan na bibigyan natin ng sticker. Ang Very Good Store. Yan. Ito pala mga idol ang Adventist Hospital. Ito yung nakikita nyo pag pupunta ka ng BE. Ang ganda ng formation ng puno na ito mga idol. Oh. Para kang nasa California. Kaya lang may sunog. Arikoy!
Dala mo na yung sticker ko.
Dito. Gatid ako kay Marga.
Saan?
Oo. Mag-exam sa Piso.